So yun guys, magluto tayo ng ating recipe na kalderetang baboy, laman na baboy ang gagamitin natin. So ang unang gagawin natin guys, magpainit ako ng mantika sa kawali. Mainit na ito at gigisahin na natin itong ating sibuyas. Ayan. Ang gagawin natin dito guys is pag mag light brown na siya, saka natin isusunod itong ating bawang. Ayan. Haluin lang. Tapos ngayon ay nag-brown na siya. Ayan, so ilalagay natin yung ating baboy, laman ng baboy. Laman ng baboy. So, sangkutsa lang natin. Lagyan natin ng pamintang durog. Lalagyan ng toyo. Toyo lang. Ayan. So, lalagyan muna natin ng takip kasi ano natin para magkaroon ng mag-reduce lang yung kanyang sariling ano, mag-reduce lang ang kanyang sariling sabaw sa karne. Ayan. So, lalagyan natin to. Ayan. Tapos magdadagdag tayo ng tubig kasi kailan maluluto pa muna yung ano karne, matigas pa yan. Add tayong tubig.
Agad na, bibili mo na tubig ko ng traffic.
Saan si mama?
So, takpan natin ulit. Lutuin siya ng 45 minutes. So, yan natin.
Mas eles certamente não estavam preparados para isso.
Ayan na. Ilagay ko pala yung ano, ating ano, ito, sauce, ano, tomato sauce.
Imediatamente 5 milhões de dinheiro Quando surgiu uma tempestade, o raio caiu a apenas 1 metro de distância dele. Felizmente ele escapou só com um susto. Um grupo de amigos decidiu passar um fim de semana no campo, Canadá, mas foram surpreendidos por uma tempestade inesperada.
Tapos itong ano, green peas mamaya to.
Os rapazes conseguiram se esconder numa casa mas
Paredusin muna natin yung ating liquid. Takpan natin. So, check natin. Yan. Nag-reduce ng kanyang liquid. So, ilalagay na natin itong ating green peas. Yan. Tapos itong ating bell pepper na. Yan. So, kukuha tayo ng kutsara at ating titikman ang ating kulang, guys. Pagdag. So, mag-add tayo ng asin. Magdagdag tayo ng bitsin. Yan, ito na lang. Para ito ang nagdadala ng sarap sa ano eh, pagkain. Yan. Takpan natin ulit for 5 minutes.
Wala nga, parang
So yan o. Okay na ito, luto na ito. So pwede na tayo kumain. Magsaing ng marami para taob na naman ang maraming kanin dito sa ating recipe. Yan. So yun, luto na ang ating kalderitang baboy. Yan.